Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Okay, one, two, three, two, three, two, three.
Napiyok pa nga. Hmm, naging katatawanan tuloy. <laughs>
Ate, bili ka daw ng ano, merienda niyo.
Anong bibilhin mo?
Tinapay.
Ay, akala ko pizza.
Kala nila pizza.
Transmission ng Subaru.
Transmission. <laughs>
Bilis to.
Ay, na boxer engine na to putang hirap.
Clap your hands, clap your hands, clap.
Peace. Ika. Ano ito ba yung magang magilaging nagawin na saklakan ko ng kape ka.
Napagtripan pa. Anak, kunin mo nga yung sinampay ni Bunso.
Eh?
Parang unan eh.
Eh? Eh?
Ba't napunta yan dyan? Legit yung gulat eh, no? <laughs>
Ano ga ito dito o sa loob na kita? Itawan mo yung kanin! Kanin ito. Itong tanga-tangang ito ah. Itong... Kung ano na bitawan ko, wala kitang aapunanin.
Hapunanin.
Hindi totoo yan.
Mukhang lutang yung bumibili. Ginagawa mo. Hmm. Ah, gusto masapak ka. <laughs> Lagot ka ate. Kasama pa naman. Hmm. Pinangilamos lang. Ah. May kakaiba. <laughs>
Kaya po, dinala ko po.
Galit na. Buti na salo.
Despacito. Sumayaw sumayaw ng Despacito.
Gumagaya.
Huh! Ay, akala ko si Kim. Si Kim po.
Kim!
Isang garapata ang pumasok sa mata ng isang lalaki at kinagat ito habang siya'y nagpuputol ng puno.
Mm.
Nataranta siya at sinubukang banlawan ito ng tubig, ngunit hindi nawawala ang iritasyon sa kanyang mata.
Mm.
Dahil sa sakit, nagtungo siya sa isang doktor ng mata kung saan natuklasan nila na kahit anong pilit mong ibalik ang dating kayo, wala ka nang magagawa sapagkat masaya na siya sa piling ng iba.
Na kahit anong inumin mong vitamins, kahit mag-gym ka pa, palaki mo yung katawan mo.
Ah.
Manghihina ka kapag wala kang pera.
Totoo yan.
Maniwala ka sa akin. <laughs> Oh, sauce! Yatay.
Mm. Ih, kamu jangan belepetan gitu, malu-maluin.
Bepot, anjing, malu-maluin banget sih.
<laughs> Ano bansa kaya yan?
Alam nyo, ang sarap-sarap nitong ice cream na to.
Pag sa Pinas naman.
Hmm?
Uy, ang baboy naman kumain nito.
Ay, Ay, sorry, sorry.
Napakakalat. Nakakainis naman.
Ay, sorry. <laughs> Uy! Ang kumain yan, bata ka ba? Wala kang G M R C ah.
Dumi naman kumain. I love you, sabi niya.
Hindi totoo yan.
Ba? Plinak ba naman? Lagot. Iyak malala. I love you ka pa.
Anong sikreto ng pagiging gwapo?
Secret nga po eh, ba't ko po sasabihin?
<laughs> Oo nga naman.
Sorry, sorry.
Eh, wala ka na sa tono. Pinagtripan ka pa ng friend. Binuksan ba naman?
Aware ka ba na nasa gitna ng sun at moon ang Earth?
Opo.
Aba, magaling. Isang premyo ulit.
Galing. Wow, talino.
Sa science pa rin, Tommy, anong katabi ng Mercury?
seven eleven.
seven eleven na. Ah.
Laki naman.
Ano ba yan?
Ano ba yan?
Manunuklaw yan. Marites ka, no? <laughs> Eh!
Mark, ipapapulis kita.
Oy pre,
Magnanakaw ka ha.
Anong ninakaw ko? Yung puso ko, Mark.
Gago ka ba?
Yung puso ko, Mark, ninakaw mo.
Ninakaw na puso si Mark.
Gagawin ko sa puso mo? Alagaan mo. Ulol, yung iyo na.
Class and today, get one sheet of paper.
Ang hirap ng ballpen. Talaga. Bait naman ni sir.
Ba't ikaw walang ballpen?
Dami namang ballpen ni sir.
Ano ba yan? Pumapasok yung klase. Wala kayong ballpen?
May jowa ka na ba? Wala pa kasi akong bet. Walang bet? O walang may bet sa'yo? <laughs> Alam mo, lahat may hangganan eh.
Ah.
Parang ako, hanggang sa'yo lang. Eh! <laughs> Bakit sobra ng dalawa yan? Alam mo na, <laughs> let's go. <laughs> Boy, anong basa dito? Enye? Eh dito. Oh yeah!
<laughs> Oh yeah!
Oy pare, napaaway tayo kagabi, di ba? Oh. Sabi ko sa'yo kumuha ka ng bato.
Huh? Ano nangyari? Kumuha naman ako ah.
Kinuha mo na ka sachet.
Ay, anong bato ba?
Ay, pinuntahan natin, pre.
Ay, It's my fault, pre.
Bang bato yun?
What are my thoughts about ethical outlook and culture? Lato ka ng lato! Kalalatuin kitang nyo ka!
Larin nila si ate.
Pagkain ng anak ko yan? Kinain mo? Una ka pang kumain!
Eh, ba't
Ang kapal ng pagmumukha mo!
Kawawa naman.
Ha?
P O V, Tarantado kang nilalang.
Nagutom lang.
Ano sir, hanap nyo?
Ang inayo.
Ang inayo.
Sorry naman ah bro kung bobo ako.
Hmm.
Ina mo na. Uy, gag eh, wait, bakit nakakalat tong mga to? Sorry ah bro, sorry. Nagkakape lang ako.
Ano yan? Certificate? Hmm. Ayan, balikbayan. Ah. <laughs> Ginagawa nyo. Ay, nako. Naalala mo yung joke ng kaibigan five years ago. Ay, nako, Lola.